So, andito kami ngayon sa lobby nung pinagrentahan namin ng motor. Sobrang
Unexpected tong twist na to ngayon.
mixed emotions. Hindi ko alam yung mararamdaman ko kasi na to the highest level yung kaba ko kanina. So, ganito kasi.
Mahina pala loob mo sa ganun eh.
Kasi nasa ibang bansa tayo eh.
Hindi natin sila na context.
Okay, ito kasi nangyari.
So, kakatapos lang po namin mag-live. Kung napanood niyo po yung live niyo no Sunday.
Oo.
Yung sa Sunday pa lang ngayon, pero mapapanood niyo kasi to a few days after. So ba kumakain kami sa Bui Vien, Walking Street.
Oo. Ngayon, pinarada namin yung motor. Tapos after namin kumain, di kinuha na namin yung motor. My fault kasi pagsakay namin ulit ng motor after mag-dinner, hindi ko po nailagay yung helmet ko. So siya lang yung may helmet, ako wala akong helmet.
Pero andun pa lang kasi kami sa place.
Malapit lang, oo. Halos kaaalis lang namin, nakalimutan ko talagang mag-helmet, kasalanan ko talaga. So bago niyo ako i-bash, inaamin ko na kasalanan ko talaga, sobrang makakalimutin ko. Hindi ko na ilagay yung helmet ko. So pag alis namin, mga wala pang 1, 2 minutes lang.
One block away lang yan.
Nasa likod namin, biglang may ano na agad. Anong tawag doon?
Merong motorcycle police.
Oo. Nasundan kami. Eh, dahil di kayo magkaintindihan, hindi kasi siya nag-English.
Then sinundan niya talaga tayo.
Sabi namin, akala namin, parang tinuturo lang niya yung way. Tama ba?
Ang unang sinabi niya, stop. So ako, di ba, ano yun eh, masikip na alley yun eh. Tapos sabi ko, ang unang tanong niya, where are you from?
Oo.
Ako pa, ang ano pa ng sagot ko? The Philippines.
Ano sabi mo?
Gumanon pa ako. Kasi proud ako eh.
<laughs> Kaso, nung sinabi niya na no helmet, doon na ako kinabahan. Sabi ko, ay shit.
No helmet.
Oo nga, wala akong dalang helmet sa ulo ko.
Tapos, pag sabi niya noon, ang ginawa niya, passport.
Oo, kinuha niya agad. Tapos, sinabihan niya na kami na follow me. Ayun na, follow me.
Sundan siya.
So, sumunod na kami sa kanya. So, eto, papakita ko yung video. Buti na lang nakapag-video din ako. Pero, kinakabahan ako mag-video. Pero naisip ko, alam mo yung, naramdaman ko talaga na kailangan may record ako nito. Siyempre, hindi ko tinapat sa mukha niya kasi mahahalata niya. So, yung video, eto, papakita ko. Ayan. Doon sa madilim na lugar, doon niya kami dinala. Pagdadala niya sa amin doon sa kanto na yon, meron ding dalawang Indian na hinuli din, na may kasalanan din. So, kasama namin sila. Ngayon, sobrang kinakabahan na ako. Sabi ko, shit, nasa ibang bansa tayo, makukulong ba tayo? Ano bang gagawin? Una niyang sinabi, kukunin daw niya yung motor for 10 days, di ba?
Pagdating namin doon, meron pang dalawang lalaki na kinihingian din niya na 6 million.
Ayun nga, yung dalawang Indian.
Ngayon, baka hindi Indian yun.
Ay, kung ano mang lahi, basta medyo Bombay, oo.
Basta ano, Bombayan. Tapos sabi niya sa amin, sabi niya, here, I can make you okay. Yung sabi niya sa akin, I can make you okay.
Ah, yung ba sinabi?
6 million.
Akala ko dahil nag-please tayo na wag naman.
Hindi. Humingi siya muna. Sabi niya, oo, here, I can make it okay.
Ah, nauna siyang humingi. Na parang isettle na muna.
6 million.
Oh.
Tapos sabi ko, di ba, pinakompute ko agad sa'yo, magkano 6 million? Kasi, para lang alam niyo yung context ha, madilim na kalsada kami dinala.
Oo. Mm-mm.
Bilang lalaki, ang pinaka-goal lang sa utak ko, makaalis tayo doon. Hindi tayo safe eh. Kasi may lookout siya, isang lalaki na nakandun eh. Nakita mo?
Mm-mm. Oo.
May nakamotor. So parang feeling ko, kalakaran yan.
Parang tumawad kami kasi 6 million malaki. Sa una mo, 2 million.
Ang unang tawad ko, 2 million.
Oo, hanggang sa nagkatawaran,
Then, pag sabi ng 2 million, ang ginawa niya, naglabas siya ng clipboard.
oo, parang nanakot na. Ah, okay.
Sabi niya, okay, 2 million?
Lista-lista.
No. I'll keep your motorcycle for 10 days. So, ang renta po ng motorcycle dito ay 160,000 per day. So, sa utak ko, inisip ko, di itago mo na sa, ano, ng 10 days, 1.6 million lang yun eh.
Mm-mm. Oh.
Diba? Tapos, mapapatubos ko na lang sa may-ari ng, ano, ng hotel.
Oo, ako naman na nasa isip ko, pera lang yan, sige bayaran mo na kaysa makulong tayo or kung ano mangyari, natatakot ako or baka makuha yung passport <laughs> natin, hindi na tayo makatravel.
So, tapos, tuwag ako, ano, ang sunod kong tawad, 4 million.
Yun. So, oo, tapos wala. Tapos hanggang sa naging ending,
4 million. Tapos sa 4 million, tapos ang ginawa niya, 4 million, ang ginawa niya, nilabas niya ulit yung clipboard niya.
ayaw pa rin niya.
Nag-umpisa na siya magsulat. Sa puntong ito, ha, you have to remember, ha, nasa kanya yung passport namin.
Oo.
So, at, di ba tumawad ako ng 2 million?
Takot kami. Oo.
Bago ako tumawad ng 4 million, in between, kinuha niya yung susi ng motor. So, sa puntong ito, nasa kanya yung susi ng motor namin, nasa kanya yung dalawang passport, passport na passport.
At habang nangyayari to, sobrang tulala ko na. Kasi sabi ko, shit, kasalanan ko. Tapos, <laughs> trip na siya sa akin kanina. Sabi niya, bakit naman kasi ganyan?
Tapos sabi ko, okay, para makaalis tayo, 5 million. Sabi niya, okay. Tapos ang nangyari, pumunta tayo sa ATM. Doon kita inaway.
Oo. Oo, sabi niya kasi naman eh, bakit kailangan?
Sabi ko, hindi na cute yan ha, yung mga pagiging makakalimutin mo ha.
Oo. Sabi ko, hindi na ako nagsalita kasi alam ko kasalanan ko eh. Tulala na ako, tahimik na lang ako. Sabi ko, anong gagawin ko? Iniisip ko na lang paano ko maibabalik yung winidraw niyang 11,000 pesos. <laughs> Kasi yun yung equivalent ng ano eh, ng 5 million eh. Sabi ko, shit.
Yung pera, okay lang yun kung safety lang yung pag-uusapan.
Ano na ano ako?
Pero, feeling ko kasi, nung, di ba nung nag-withdraw tayo, tapos merong dalawang ano doon, may dalawa pang parang Middle Eastern, walang Pakistani or Indian sila, na naan doon, kawawa din sila.
Mm-mm. Oo.
So doon ako na bad trip talaga. Sabi ko, imagine mo ha, kung ngayong gabi, di ba, dalawa, span of 15 minutes, dalawa yung hinihinga niya.
Naka magkano na siya?
Imagine mo kung magkano kinikita niya.
Oo. Magkano yun? 20,000 plus.
Oo.
Diba? So after nun, edi yun na, nagkabayaran na. So inabot niya na yung cash.
Tapos binalik niya yung passport, tapos hiningi ko yung susi. Tapos tumalikod na siya.
Mm.
Tapos nag-thank you pa ako. <laughs> So, thank you.
Oh.
Sabi ko, kasi, thank you. Makakalis na tayo eh.
Tapos na eh. Kumbaga tapos na eh. Nung umalis na kami, syempre, ano ako, talagang to the highest level yung utak ko. Sabi ko, shit, shit, ano nangyayari? Kinakabahan talaga ako. First time to nangyari. Wala na siya sa mood. So, tahimik na lang din ako. Tapos, maya-maya, biglang nagsabi to na, saan yung police station dito? I-Google Maps mo. Sabi ko, ha? Akala ko ba okay na? Bakit parang, sabi ko, ha?
Hindi ako okay.
Sa isip ko, tama na, kasi nasettle na natin. Eh, parang hindi siya mapakali. I-waze mo. Sabi ko, patay. So, nakarating kami ngayon sa police station. Yung pagdating namin ng police station, ayan, papakita ko sa video.
Pumunta kami ng police station, nag-report na siya na ganito yung nangyari, ganyan, ganyan. So nagpunta kami ng police station, tapos kiniwento na namin lahat na nangyari. Tapos sabi ng isang police, saan daw naganap yung pangungutong, ganyan. So sabi naman nito, tara puntahan natin yung lugar, follow me. So sinundan kami ng police. Pinakita namin yung lugar na madilim and to our surprise, pagdating namin dun sa lugar na madilim kung saan kami kinutongan kanina, andun pa rin siya. Di ba andun pa rin siya?
May tatlong motor ulit na bago.
Oo. So ang dami niya nakotong, imagine guys, andun pa rin siya. Nung nakita ko siya, kinabahan ako kasi ayokong pagharapin kami kasi baka mamaya kung anong gawin dahil may baril siya eh. So parang natatakot ako, gusto ko na umalis.
Meron. 38 yung baril niya.
Eh, nasa ibang bansa ako.
Revolver 38 yung baril niya.
Oo. So nung dinala kami din ng pulis, tinuro niya, sabi niya, yeah, he's there, he's there, he's there. Sabi ng pulis, gumano niya mukha, oh, parang shit. Parang bakit? Ba't niya ginawa yun? Parang nadismaya yung pulis na nung tinuro namin yung traffic enforcer na ganon.
We don't want to stay here because it's not safe for us. The guy who just left, that's the guy.
Him,
Yeah, him, yeah.
Yeah, already passed.
him, him.
The one, yeah. A while ago, why?
Chính anh ấy là lấy tiền của các bạn hả?
Ano daw? Did he take your money? Yes.
Yes. He asked for 6 million. We gave 5 million. Can we go back to the police station now?
Wow. Billion.
Million.
Million.
Yeah. Okay, okay.
Yeah.
Can we go back to the police station?
Because we're scared.
Ra here.
You can, I can I?
Yeah.
Can I?
Stay here, stay here, stay here.
Shit.
Rồi, nghe Dương rồi. Rồi, ok, Dương rồi. Dạ không. Stay here, station police.
Police, yeah.
Yeah.
Yeah, can.
Follow me, follow me.
There are people there. You can talk to them. I think they're being asked for money as well. Yeah, there, there, there.
No, no. Okay, okay. Yeah. Okay, follow me. Police station.
Okay.
Okay. Ba't niya pinakawalan?
Hindi, nagtatawag siya ng backup yata. Ewan ko, sana.
Natakot ako.
So ako naman sabi ko, tara na, umalis na tayo, tara na, tara na. Hindi ko na kinakaya yung level nung kaba ko. So ang sabi ng police, tara, go back to the police station. So bumalik kami sa police station, ni-report ulit dun sa mas mataas na general na ba yun? Yung maraming stars?
Pagbalik natin ng police station, ano na, tawag nito, hindi ko alam kung captain siguro yan.
Oo, mas maraming stars.
May, nandun na yung pinaka-hepe.
Head. Yes. Ito pa nakakatawa kasi nasa police station kami, may mga hinuli pang, may mga dalawang lalaki pang hinuli sa gimmick. Sabi ko, ano?
Oo, kinakapkapan, tapos kinulong.
Sabi ko, oo, feeling ko may drugs sa nakuha sa kanila, di ba? Tapos andun kami sa katabi nila. Sabi ko, ano ba nangyayari dito? Ano bang adventure to? Ano ba itong pinasok natin? <laughs> Sabi ko, shit talaga. Sobrang kaba yung dibdib ko. Ngayon, feeling ko, yung mga general or mga nasa mataas na ranggo, tinatawagan nila yung police. Alam mo, ito ang amazing, napapunta nila doon.
Yun ang otong sa amin.
Yung nangutong. Nung napapunta nila doon, sabi ko, shit, ayan na siya. Ayoko magkita kami kasi face-to-face na eh, di ba?
Nagkaharap.
Parang, sorry namatay yung ilaw. Sabi ko, face-to-face na eh. Parang hindi ko kaya, kinakabahan talaga ako. Ang galing nila. Ilang minuto lang napapunta nila. Ang pinakita ko lang yung plate number kasi napagating doon, parang ngumiti pa siya, di ba?
15 minutes. Ay, hindi mo nakita?
Hindi.
Pinisil niya ako sa braso.
Oh, shucks, hindi ko nakita yun.
Gumawa siya kan.
Shit, siguro natakot na siya kasi na-report siya eh.
Yeah. Pinisil niya.
Di ba?
Apa, dito, takot siya dito. <laughs> Charot.
Oo.
Pero ang laking mama eh, no?
<laughs> Pero, oo, nakatakot.
Malaking tao. Malaking tao.
So ngayon, na nangyari, sabi nung hepe, parang tara sa another police station kung saan,
Malaking tao. Oo. Parang yung kasing pinuntahan namin kung saan kami nag-report, parang ano lang siya, substation. So, din lang kami sa main station.
Oo.
Kasunod yung nangotong sa amin.
Oo, so lahat kami nagpunta sa kabilang police station na naman. Sabi ko, shit, ito na naman. Mamamatay na ako sa kaba. Eh, syempre, gabi pa, tas madilim. Alam niyo, parang ano ba mangyayari sa atin? Alam mo yung nai-imagine ko kanina na baka bigla magkalabasan ng barel, bigla akong patayin. Iyon na yung mga nai-imagine ko, promise. Sobrang nanginginig na ako. So after nun, pagdating namin doon sa second police station, ayun na yung nangyari. Kwento mo na.
Nagpark ako sa tapat ng police station.
Oo.
Pagkatapos noon, yung nangotong sa amin, nagpark siya parang ano, 2 cars away. Nagpark siya doon. Tapos yung hepe, kung saan tayo nagsumbong, pinapunta niya ako doon sa nangotong na police.
Parang sinabi na mag-usap kayo.
Mag-usap kayo.
Oo.
Tapos naglabas siya ng cellphone.
Yun ang otong.
Tapos sabi niya, if I send you back the money, will you consider this nothing? Tapos tumingin ako doon sa hepe.
Oo.
Kasi parang nagulat ako, parang, ha? Ba't niyo parang kinakampihan niyo? Di ba dapat ikukulong niyo to? Ba't pupasasan niyo to eh? Kasi, di ba putang ina nito eh. Di ba parang gano'n, di ba?
Oo, oo.
Parang pukinang ina, di ba? Parang ang paggarapal.
Oo, kasi may ranggo to tapos 'di ba nangungutong.
Di ba? Oo. At tinignan ko nga pala, yung stars niya, kapareho nung ano, nung hepe doon, pinagsumbungan natin. Same sila ng bilang ng star.
So mataas yung ano.
Mataas yung ano.
Kaya siguro nagkakatulungan na rin sila.
<clears throat> Binigyan niya ako ng ano, ng translator. Sabi ko sa kanya, this is very sad.
Sabi ko, because we are from the Philippines, this is our second. Sinabi ko sa kanya, sa translator.
Actually, na-videohan ko kayo nung nag-uusap kayo ulit.
Eh, labas mo rin.
Yung kinakausap siya, nakikipag-areglo na siya sa'yo.
Oo.
Yun yun, oo.
It's very sad because we came from the Philippines and we enjoyed Vietnam so much. We were just in Hanoi few. Hindi niya na ako pinansin. Tapos inulit lang niya, if I give you back the money,
Consider it's Nothing, Oo.
will you consider it nothing? Exactly nga na, yun yung ano, inabot niya sa akin yung pera. Pag abot niya sa akin ng pera, sabi niya, go,
Ah, kumbaga, pakita mo na.
go. Tapos ibinalik niya po yung pera.
Ito na siya.
Naka-envelope na po siya.
<laughs> Tapos, nung nakita ko siya na may hawak na ng envelope, sabi ko, ay, shit, tapos na. Sabi ko sa kanya, tara na, bilisan mo, tumakbo tayo, baka masundan pa tayo.
Tapos, nung nabalik ng pera, yung hepe na pinagsumbungan natin, hindi niya ako pinansin.
Ganun na ako. Oh, nakangiti siya.
Tinawag ko pa, "Can we go now, sir?" Tapos sabi niya, "You okay?" Tinuro niya kami dalawa nung nangotong.
Oo. Parang okay na yung deal nyo? Parang ganon.
Yeah, go.
Oo, ako naman sabi ko, tara na, bilisan mo, bilisan mo.
Ang pinakamalupit na part, pag namin, magiinuman sila.
Yun.
May nakalatag na inuman doon.
Oh, shucks.
Parang na ano sila. Parang hindi sa kanila bago yung nangyari. So yun.
Actually, kanina, nung nahuli kami, alam niyo yung kaba ko to the highest level. Kaya ko, ano ba yun, yung sinasabi ko na, i-google mo nga kung ano talaga yung fine kapag hindi nakapagsuot ng helmet. Eh sabi niya sa akin, tama na, wag mo nang anuhin, i-settle na natin to kasi communist country to, delikado. Yan. Pero after nun, na-google ko ngayon kung ano yung fine, nasa 400,000 to 600,000 na pera ng Vietnam, yung fine kapag hindi ka nakapagsuot ng helmet. So, hindi siya umaabot ng 6 million, ganun kalaki. At saka wala rin ako nabasa na iki-keep yung motor ng 10 days. Ewan ko lang ha, I'm sorry kung i-correct nyo na lang ako, pero yun lang yung nabasa ko, nasa 400,000 to 600.
Sabi ko naman sa kanya, nag-a-apply yun pag citizen ka ng bansa.
Ah, baka nga, hindi natin alam kasi foreigners tayo, ganyan. So, all in all, <laughs> ito yung experience natin dito.
So yun. Ayun na, para lang alam din nyo din, ba't ka nag-drive din ng bansa? Na, meron pa akong international driver's license na dala.
Ako din, meron.
Meron po kami. Pero hindi naman kami ni-record din nung hotel. So parang lahat ng foreigners nakamotor dito, yun talaga yun.
Oo.
So bilangin natin kung tama yung binalik niya.
Na pera.
Bilangin mo.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 4 million, 2, 4, 6, 8, 10, 5.
4.
5 million.
5 million. So bago matapos itong vlog na ito, sana makarating po ito sa konsulado ng Vietnam sa Pilipinas.
Uy, natatakot ako.
Hindi, huwag ka matakot. Hindi ka natatakot sa bansa nila eh.
Kasi pinicturan yung passport natin. Baka matrace tayo.
Okay lang. Nasa Pilipinas na tayo, na matatakot ka.
Naniniwala ako dito, hindi ito ito-tolerate ng mga officials ng Vietnam. Ilalabas, nandito naman sa vlog po ito, yung plate number ng ano ng motorsiklo. Yung police station po ay matatagpuan po sa dulo po ng Bui Vien Walking Street. So, sana makarating ito. Kung meron po tayong konsulado sa Pilipinas, maparating ito sa konsulado po ng Vietnam. Sana makarating po ito kasi naniniwala ako hindi lang kami yung ginagantong tourist. Kasi tourist country ang Vietnam eh. Dapat din nila ginagawa ito.
At ano lang, reminders lang sa mga pupunta ng Ho Chi Minh na mahigpit po sila. Kasi nung nagpunta kami ng Hanoi, actually ang dami nakamotor pero walang helmet. Naalala mo?
Oo.
Oo.
Normal, normal. Walang helmet.
So, hindi ko naman gina-justify kasi mali naman talaga ako na nakalimutan ko talaga isuot after kung kumain. Pero yun nga, dun sa Hanoi, mas medyo maluwag dahil siguro maliit lang na ano sila. Ito kasi city, malaking city talaga eh. So, mag-ingat po kayo. Lagi niyong isuot yung mga helmet ninyo kung ayaw niyong mangyari yung nangyari sa amin ngayon. And talaga, alam mo, maiyak na talaga ako kanina.
Ako hindi.
Alam mo kung saan ako mas naiyak?
Nagalit ako.
Sa galit mo. <laughs> Kasi takot na takot ako sa'yo.
Hindi ako hindi, nagalit ako sa corrupt system eh.
Sabi ko. Oh.
Kasi kung ipa-fine tayo, okay lang naman sa akin eh. So, kasalanan mo naman eh. Diba? Pero yung corruption, so, pikon na pikon ako sa corruption talaga eh. Maliit o malaki.
Kaya pala hindi siya napakali kanina. Sabi ko, shit, hindi pa tapos. Eh, kinakabahan ako. Sabi ko, paano kay kulong din tayo?
Actually, naibalik yung 5 million, pero sa puso ko, dapat nakakulong yung polis na yun.
Alam mo, magtumakbo ka ng mayor. Kaso baka marami ka makaaway kasi maraming kurap. Baka sabihin nila, palagpasin mo na yan, pero ikaw hindi ka pa rin papayag. This is a once in a lifetime experience. Hindi ako pwede sa North Korea. Baka mapatay ako. Hindi talaga ako pwede.
Hindi ka pwede rin.
Gusto ko pa naman pumunta doon, pero sa mali-mali kong to, sa ano kong to, wala.
Kahit di mo sinadya.
Hindi talaga, oo, hindi talaga. Talaga pwede. So, ayun lang, nakahinga na kami ng maluwag. And ang galing mo. And sorry. Sorry. <laughs> And thank you. Kasi na-amaze talaga ako kanina. Sabi ko, ha, shit, paano mo nagawa yun? Napabalik mo yung pera. Nagawan mo ng paraan. Wala talaga, saludo na ako sa'yo. Si Superman ka na talaga. Lahat nagagawa mo ng paraan. <laughs> So, ayun lang. Yun lang, lesson learned and siguro sa next time, magiging mas maingat na talaga. <laughs> Hindi ko napapayagan mangyari ito ulit.
Vietnamese Tourism Board or Consulate ng Vietnam in the Philippines, sana po maano nyo to.
Wow.
Kasi kawawa po yung mga tourist po na ano. Kawawa po yun. Actually, balak ko sumulat sa Consulate ng Philippines eh. Tsaka sa Tourism Board eh.
Sa palagay mo ba, maa-actionan pa yun? Siyempre, wala na to.
At least pero at least they'll be aware. Mga pulis.
Pero, wala na rin. Feeling ko wala.
Alam mo, ganito yan.
Ewan ko lang ah.
If you allow a crime to happen without doing anything, you are just as guilty.
as those who are doing it. So kung may pwede tayong gawin, susulatan ko yung konsulado ng Vietnam tsaka yung tourism board nila.
Sabi ko pa kanina, makakabalik ba kami ng safe sa Pilipinas nito? Tapos, ang dami ko na talaga nai-imagine, grabe. Sabi ko, baka bigla kami tutukan ng baril or kung ano man. So, ayun. At least nakahinga na kami ngayon ng maluwag and ayun lang. Beware and ingat kayo.
So, the night is young, so lalabas kayo para
Sabi pa naman ito kanina, tara na. Wala na ako sa mood. <laughs> Naiyak na talaga ako. <laughs> Sabi ko, alam ko na lang kasalanan ko. Sabi niya, wala na ako sa mood. Sabi ko, shit.
Hindi naman yung pera ang nagagalit ko eh.
Oo nga, pero syempre, yung pakiramdam ko na kasalanan ko kasi, alam mo yun, yun yun eh. So anyways, ayan.
Actually, hindi ako nagalit. Galit ako sa'yo, pero mas nagalit ako sa police.
Totoo ba?
Oo. Iba yung galit, yung gigil ko.
Eh paano pala yung mga nakotongan niya kung walang kasing tapang mo na lumaban? Eh di wala na, di ba?
Di ba naalala mo sa vlog natin, binalikan natin kasama isang police?
Tinakbo na yung pera.
Di ba may inabot tayong tatlo doon? Isang motor doon, dalawang babae.
Shucks.
Imagine mo kung anak ko yung ng babae na andun. Dinala mo sa dilim. Tapos takutin mo doon.
Oo. Doon talaga sa dilim eh. Kaya sabi ko, shucks. Doon talaga sa walang witness eh, no?
Hindi ba pwede yun?
Talagang sinadya niyang walang witness eh. So anyways, yun lang. That's all for <laughs> today. At least nakahinga na kami ng maluwag at ako din. So, ayun lang. Ingat-ingat. And thank you for watching this vlog. May gusto ka pang sabihin?
Wala na.
Wala na din. <laughs> Bye-bye. Keep safe, everybody.
Nasa akin na yung 5 million.